Yon, good day mga tol. At ngayon nga eh, mag, nag-pair ako ng mga hamster at syempre ngayon eh magpapakain ako. At itong pakain ko nga, minix ko lang sa Integra three. Ayan, ganito yung Integra three, itong butil na to. Ayan. Tapos ito, pagkain lang din ng mga manok, yung Super Hagibis. Let's go! Whoop, whoop! Whoopie! Whoopie! At tignan nyo naman mga tol kung anong kinalabasan ng anak ng aking mga dagang kosta. Lahat puro itim. <laughs> Walang nagmana sa mga magulang na ganito. Awit. At ito naman mga tol yung pinag-pair ko na nung isang araw. Ayan. Syrian Teddy Bear Hamster. Siyempre pag food tripin na natin sila. At sana kayo ay manganak na. Ito female to female. Tapos ito yung male syempre. Ayan, may bayag siyang malaki. Mm. At ito pa mga tol yung mga pinag-pair ko na na Syrian hamster. Ayan, oh, golden hamster. Ito teddy bear hamster. Nasa ilalim teddy bear hamster din yan. Pero puro Syrian hamster sila. Tapos mayroong dalawang uri ng Syrian hamster. Yun ay ang ito, golden hamster. Ibig sabihin hindi sila mabalahibo. At ang isa naman ay teddy bear hamster. Ayan sila, mababalahibo, mga balbon. Ayan. Ngayon eh, pag food tripin, uy, mukhang buntis na yung female. Ramdam ko na. Ang taba na ng tiyan niya. Ayan nga, lobo na. <laughs> Siguro mga ilang araw na lang yan, eh, baka magbulwak na yan ng anak dyan. Tapos ito naman ng ating pag food tripin. Check natin, di ba? Ito, hindi pa. Matabalan talaga siya literal. Ito, fem- ay female. Ito yung male, di ba? Good shit yan, no? Kita mo naman kung gaano a good shit yan. At ito pa yung pangatlong pinag-pair ko yan. Tama ko. Ito, male to male. Ayan, no? Long hair. Teddy bear. Ito naman, ano na to, ah, uh, hindi siya ganun ka teddy bear, pero teddy bear pa rin. <laughs> Di ba gulo? Ayan. Pag-food tripin na natin sila ng mabisa. Kapain natin kung wala pa. Payat pa ang kanyang tiyan. Eh mga tol, tapos na nga natin pakainin tong mga pinag-pair ko na Syrian hamster. Dito naman tayo sa Syrian hamster din to, dalawang golden hamster naman to. Ayan, wala pa silang pair dahil wala pang available na lalaki. Naka-table pa sila sa iba. <laughs> Nakaroom pa yung mga lalaki natin dyan bago natin isalang dito sa mga pending natin na female hamster. Ayan, pakainin natin tong golden hamster natin na aguti.
Ayan, magpaka-food trip ka dyan. At ito namang isa. Yun no, ganda ng pangangatawan no. Pero ang dami niya pa rin pagkain ng stock oh. Pero lalagyan pa rin natin yun. Sabi niya hindi siya pinakain. Ang ganda ng katawan na ito. Ang laki oh. Oh, taba eh. Pending rin to, female golden hamster. Yan. Diba? Good shit. Hmm? At ito naman mga tol yan. Sa maliliit na cage, mga dwarf hamster yan. Ito mga pinag-pair ko na dwarf hamster. Ito naman mga female na pending rin dahil nga walang available pa na male at mga nakasalang pa yung ating male dito. Yan. Pag food tripin na rin natin sila. Yan, kapain natin. Wala pa. Hindi pa bombet ang kanyang tiyan. Pero mga ilang araw bobombet na rin yan at magbubulwak. Siyempre ng anak. At ito naman mga tol, yung pending na female hamster ko rin na Syrian na mga napagpahinga ko ng isang buwan kasi nga nag-anak sila. Siyempre pinagpahinga ko sila at ngayon pwede na rin sila isa lang pero wala pa akong available na male siyempre. Pero pag meron na, ililipat ko na yung mga male dito para naman ipag-pair at maapag-anak na rin sila. Tapos itong nasa ilalim, siyempre yung alaga kong hedgehog yan, si Sonic. Tapos dito sa cage na to, meron na akong available na tatlong Syrian hamster. Ayan sila. Yung nanay nila nakawala, hinahanap ko. Kaya sa lahat ng makakakita sa kanilang nanay, ganito ang kulay, ipagbigay nyo, alam nyo po sa akin. Maraming salamat po. Kailangan kasi natin pagpahingahin ng matagal ang ating female hamster pagtapos nila mag-anak syempre, para hindi sila ma-stress at syempre mamatay. Ayan. At ito nga yung alaga kong hedgehog na si Sonic. Yan, si Sonic, ang ating hedgehog. Siyempre pakain ko dyan, feeds. Tapos lalagyan natin ng meat. Papakita ko kung anong meat ang ibibigay ko sa kanya. Yan, syempre bukod sa feeds mga tol, ito ang pinapakain ko rin kay Sonic. Yan, beef bites. Bigyan natin siya ng syempre tatlong piraso lang. Kumbaga parang pang treats lang yan eh. Pero pagkain talaga to ng mga aso. Pero pwede rin naman sa kanya. Puti, halika dito. Ayan o, ang aso ko si Puti. Tapos ayan, nagsilabasan na sila oh. Oh, Whoopi. Food trip. Tapos, oy, Kendra. Oh. Ayan. Si Mingming wala. Binibigyan ko rin si Mingming nito eh. Ayan, apat sila. Ming!
Patawag natin kay mama kasi tawagin mo nga ma. O, di ba? Pag ako hindi sumusunod eh, pero pag si mama yung <laughs> tumawag, pasok agad siya eh. Ming, halika dito, Ming. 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 Oh, Ming, Ming, oh. Ming. Mm. Hindi ka nasunod sa akin, ha. Kailangan iba patatawag sa'yo, ha. Food trip ka rin dyan. Ayaw mo? Ba't ayaw mo? Gusto mo yan, ha. Oh, kain na. Bahala ka. Oh, puti, kainin mo na to. Puti. Oh. Oh, Whoopi. Kendra, ayun na Ming Ming. Widi. Widi. Itong banding namin ni Widi. Yan, oh. Papatuka ako syempre. Widi. Widi, Widi. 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 Mga kalapate natin dito na taon na. Grade eight pa lang ako, nasa akin na. <laughs> Ang ating munting guinea pig. Ating mga parakit. Rabbit. Ayan o. Ito bago si Gray oh. Hey, hello Gray. Hello Gray. Hmm? Kamusta ang Gray Gray? Siyempre ang ating munting mga rats. Mga big rats. Ayan oh. Tapos pag gusto mong ng chill at pagmasdan sila, upo lang ako dito. At ito na ang aking spot. Hello puti! Habang pinagmamasdan sila.